Hi guys! So magiging extra cheesy muna tayo ngayon kay Papa. Dahil nga alam naman natin na si Papa palagi yung nagluluto ng mga ulam namin dito every tanghali, ganyan. So sinabi ko sa kanya na wag muna siya magluto ngayon. Wag muna siya magluto dahil ako muna ang bahala ngayon sa kanya sa lahat. Dahil nga gusto kong uh, ako muna yung bibili ng ulam namin, ganyan. Para luto na agad, di ba? Siyempre, alam niyo naman ako na talagang palagi akong handa. <laughs> Literal na palaging handa dahil nga sa mga kahit anong okasyon namin, sa kahit na anong mga um, handaan ay kasama namin talaga to. At alam ko magugustuhan niya to guys. Kaya tara, pakainin natin si Boy Ina ngayon. Hayaan muna natin siya, huwag muna siya magluto. Ooh. Dami kong binili. Ewan ko lang kung di siya manawa. Alam ko naman na paborito paborito niya to. At kita nyo naman, ibang ngiti palagi ang salubong ni Papa every time na may pasalubong ako sa kanya. Ngiting akala mo bata, literal na bata dahil wala pang ngipin yan. <laughs> Siyempre dapat palaging handa, biglaan man o bongga ang handaan. Wala mang okasyong kasama, tsak, masarap ang kainan. Simula bata pa ako, si Papa ang laging unang gising para maghanda ng pagkain. Magluto, mag-ayos ng mesa, at palaging siguradong mabubusog kami bago magsimula ang araw. Mas masarap pala talaga pag laging magkasamang kumain. Hindi lang dahil sa lasa ng pagkain, kundi dahil sa samahan, tawanan at mga alaala na mabubuo sa bawat okasyon. Para sa akin, ang bawat okasyon, maliit man o malaki, ay hindi kumpleto kung wala ang pagkain laging kasama. Ang pagkain may kwento ng pagmamahal at pagdiriwang ng bawat pamilya. May selebrasyon man o wala, nandyan palagi si Papa. At nandyan din ang pagkain laging kasama ng aming pamilya. Ang lasa ng tuwa, ang lasa ng pagmamahal, ang lasa ng bawat okasyon. Sarap na di magbabago, dumaan man ang maraming panahon. Ang palaging nandyan, ang palaging maaasahan, at ang palaging handa.
Pala ayaw mo akong paglutuin, ha?
Bakit?
Dahil may darating, ha?
<laughs>
<laughs>
Hindi ka ba natawa dyan? Hindi ka natawa, ha?
Siyempre natuwa ka. Sino ba hindi matutuwa?
O, di ba? Sarap, di ba?
Mas maganda nga, hindi na ako nagluto dahil hindi ako mapagod, eh.
Puro ganyan na. <laughs>
<laughs>